Ayaw, wala. Sige, sige. Parang nakapreno. Ayun, mahirapan na umatras. Pigil, pigil, parang nagla-lock. Sige, sige. Pigil mo konti. Sige, atras. Kabig kaliwa. Ayun mga kaboks, oh, ayaw umatras, oh, tingnan nyo. Ayaw, accelerate mo. Ayan, oh. Okay. Ang ginalaw daw dito yung kanyang ano, yung kanyang brake switch. Tingnan natin, baka in-adjust nila ng ano to, ng sobrang haba. Tukod. Ay, bantayan mo muna ako rito. Ihiga ko, baka babang maano tayo. Eh, no choice tayo, hindi na natin maitulak eh. Bantay, bantay ka lang dyan. Sinyasan mo yung sasakyan na ano. Wala, hindi naman tukod ah, hindi naman sila nag-adjust. Yun.
Yun oh. Yun, nag-release na yun.
Nag-release ano?
Oo, oh, nag-release.
Tukod yung ginawa nila.
Tukod na talaga?
Oo. Tukod yung ano. Tukod yung brake light switch. Tignan mo kung may ilaw.
Malambot naman na yata eh.
Oh, dai, tignan mo muna kung may ilaw kung tama yung setting ng ano.
Spark light.
Baka ano, sobrang excite. Okay na? Ayun mga kabox. Nag-adjust po sila ng brake light switch kaya ano, nag-lock. Siyempre kapag ka mahaba to, abante ng ganyan, yan, parang ganyan. Lagi-lagi na po yan nakapreno hanggat sa mag-stack up na lang yung preno dahil tukod na. Hindi na makabante ang sakyan ni Busing.
Kasi nilinis yung ano dyan eh.
Yung ano, sir?
Yung parang may switch din doon.
Oh, yung brake light switch.
Oo.
Di ba ma'am, simple lang pinagawa nyo ma'am?
Oo nga.
Yung bumbilya lang, di ba?
Pero ano na nangyari doon sa sasakyan mo?
Oo, yung mag-i-stop ka na lang. Yung habang sa umpisa ma'am, okay pa. Dahil hindi pa siya masyadong dikit. Kapag ka habang papalayo tayo na papalayo.
Habang umaandar ka na, didikit na siya.
Oo, di ba, naobserbahan nyo, ang inikot lang natin kanina, baka wala pang isang kilometro yan.
Oo.
Oo.
Okay.
Awampay, di ba? Tapos nag-lock na siya. Ayaw na umabante. Eh, paano kung ano, bumiyahe na po kayo?
Malayo yung
Siyempre, wala po kayong kaalam-alam ano kayong nangyari. Eh, kung hindi ko nga po natanong kanina na nagpaayos kayo ng bumbilya.
Ano bang ginawa? Oo.
Oh, hindi ko maisip yun kasi
Ako naisip ko rin, affect ano eh, kasi stop ano siya eh, hazard ano siya.
Oh, yung sa stoplight, brake light.
So, connected siya sa preno.
Oh, pero nung una po kasi hindi ko alam na nagpapalit kayo ng bulb at
Ng pumilong
Mm.
oh, at nagalaw 'yon.
ilaw.
Kaya ang ginawa namin sir, di ba nakita mo, binaklas namin yung gulong, okay naman.
Oo.
Nung tinesting natin 'yon, naglock ulit. Kaya napag-alaman natin mga kabuks.
Doon pala may problema.
Ang brake light switch niya, mahaba yung adjustment. Masyadong mahaba, di ibig sabihin nakapreno ka na sir, hindi ka pa umaapak sir, nakapreno lang konti.
Oo.
Kaya naipon na naipon yung pressure, magla-lock yung ano mo.
Mm.
Magla-lock yung brake mo. Ganun, kaya nung nirelease natin yung brake light switch, biglang pumitik yung pedal.
Ah, doon siya, doon.
Biglang parang
Konektado pala yung ano doon.
nag-release, parang doon siya sa tamang adjust niya, nag-neutral siya.
Mm.
Yun.
Konektado pala doon, ano?
Oo, sir.
Oo, kasi ano eh, ay, ang nagbibigay ng signal doon sa ilaw, yung brake, yung preno mo eh.
Oh, yun ma'am, oh, di ba? Magaling si ma'am.
So, connected nga yun.
Alam niya yung ano.
Kaya nung naisip mo na anong narinig ko tinatanong mo kung anong ginawa, sabi ko yung ilaw para yun sa signal.
Alam niya yung theory. Yun, oh. Di ba ma'am, sabi ko kanina nung naglock, ano po bang ginawa?
Oh, anong ginawa?
Sabi ni sir, bumbilya lang.
Oo, wala.
Wala bang ginawa sa electrical? Eh sabi nung narinig ko sa kanya na yung switch, inano, ay baka nga tukod. Ayun, tukod nga.
Eh, ang nagbibigay ng signal doon sa ilaw mo, yung preno eh.
Oh, yung brake light switch po, pag umapak ka.
Pag pumapreno ka, iilaw siya.
Yun. Yun po, ay masyadong tutok. Baka tutok, tukod. Kaya hindi ka pa tumatapak sa pedal, sir, pumipreno na.
Natuto din.
Pumipreno na siya.
Pumipreno na lang unti, paunti-unti hanggang sa magla-lock na yung gulong nyo. Pagdating natin doon, ikutin natin. Pagka freewheeling na yung gulong nyo, goods na. Alis na po kayo. Biyahe na ulit.
Okay na to ibiyahe barok.
Okay, ma'am.
Agpaimos.
Shout out nga pala kay ma'am tsaka si sir. Oh. Si ma'am, ang kababayan pala natin tong si ma'am. Taga Sinait.
Tiga Sinait.
Yun, Sinait Ilocos Sur, ma'am, ano?
Oh, Sinait Ilocos Sur.
Ah, pero yung pinapap
Yo, naimbag nga kuha yo. San, ma'am?
Corpus.
Corpus Family sa Sinait po. Naimbag nga bigat yung amin nga kailian tayo sa Ilocos.
Pag yun. Gat.
Kailian natin. Okay. Makikita mo to ma'am, video ko sa Buks Garage.
Panoorin natin.
Ah.
May natutunan ako.
Yun ma'am.
Ay, hindi ba basta-basta magpapalit ng ano, ng ilaw, hindi siya ganun kasimple na pundido, palitan.
<laughs> Oh. Okay. I-jack natin pagdating sa pwesto mga kabuks. Testing natin, testing. I-jack natin mga kabuks, tapos i-release handbrake, paikutin ang gulong. Okay. Baba handbrake. Okay, may kalso sa harap. Release handbrake.
Pwede na ito mainit.
O, ikot gulong. Iyon, oh. Okay, ma'am, nakita mo, ma'am, ha? Freewheeling na po siya, hindi na siya nagpepreno ng kusa. Naglalak. Okay. Kita mo, sir?
Oo, okay.
Okay, okay na. Okay na.